Pupunta kami sa kabila, makikicharge kami. Sana may ilaw na. Ba't wala pa daw kila Daryl? Baka pinaprank lang tayo. Ayun no, tingnan mo yun doon, yung ano, yung tumba. San, ay doon pala banda yun eh. Doon no, sa may Sita Italia. Sa tapat ng Welcome. Huwag ka dumaan sa may kila Ate Kati ha, maraming ano, bagsak na mga saging, hindi ka makakadaan doon. Grabe talagang pinsala ng bagyo. Mas, mas matindi pa pala to dun sa number four dati. Ang bilis ko pa naman malobat.
Baka wala pa. Ito nga wala pa.
Wala nga eh, pinaprank lang. <laughs>
Eh, ba't sila tita kay meron pa?
Baka nag-charge kanina sa ba nung pumunta ng Alabang? Sinasama nga kami ni Yumi, pupunta daw ng Tagaytay bukas. six A M. Baka pinaprank din lang kami.
Andito ba sila Yumi?
Hmm, nandyan.
Ano ginagawa?
Naglalo, ano, sinundo si Lynn. Ayan, nandito na kami. Wala nga din palang ilaw eh.
Wala pa. Nangunguna.